Makakasama natin mula sa Human Settlement Adjudication Commission o HSAC, si Attorney Lianne Gaille R. Payte, Attorney 4, Legal Division, Regional Adjudication Branch 5. Good morning, Attorney Lianne. Tama ba yung pag-pronounce ko?
Yes po, Miss Ven. Good morning. Tama naman po.
Ayun. Ako, mukhang batang-bata si Attorney, ah. <laughs> Anyway, Attorney, last time po kasi ano, na napag-usapan natin dito sa ating programa, yung tungkol sa ano, kung paano yung, kung sino yung pwedeng magsampa, tama ba, ng mga kaso, no? Nung last time na pag-usapan namin. Sino nga ba yung ating ano, no, si Attorney, nakalimutan ko na <laughs> yung apelyido. <laughs> Basta yun na napag-usapan natin last time, ano, yung tungkol sa kung sino yung mga pwedeng mag-file ng kaso. So ngayon, mukhang pag-uusapan natin, Attorney Lianne, yung paano naman yung kung sino yung mga pwede at saka yung proseso, no, ng pag-file ng kaso, tama ba?
Yes, Miss Ven, yung proseso po ng pag-file ng complaint.
Oo.
I believe, Miss Ven, last time, part po ng naging discussion ni Attorney Rafael is yung proseso po ng sa HSAC mismo.
Ayun. Oo. Oo nga, ano. Pero pati yung mga kung sino yung mga pwedeng mag-file, yun yata yung napag-usapan namin last time. So ngayon, kung pagkatapos nating maliwanagan doon sa mga, tsaka yung mga kaso na pwedeng i-file, no, sa HSAC, ito naman ngayon, attorney, pag-uusapan natin yung proseso ng pagpa-file dito. So, ang unang tanong natin, kailangan ba pag nagpa-file tayo ng mga case, may abogado tayo?
Actually, Miss Ven, hindi po talaga natin kailangan ng abogado sa pag-file ng case po with the HSAC.
Mhm.
Optional po ang appearance ng abogado sa aming tanggapan, pero hindi rin naman po namin pinipigilan ang parties sa kaso to acquire the services of a lawyer. Pero hindi po siya required.
Aha. Pero sa tingin mo, attorney, kung meron sila abogado, mas makakatulong ba yon o wala ring, kumbaga wala ring silbi?
Actually, Miss Ven, either way po ay kaya naman pong mag-prosper ng case. For example po, walang abogado ang complainant.
Mm.
Meron naman po tayong complaint form na available na mabilis pong mafi-fill upan ng complainant. Andito po yun sa ating website, hsac.gov.ph.
Okay. Okay. Mhm. Okay. So, pwede kahit walang abogado dun sa pagpa-file. Oo. Paano, halimbawa, attorney, no? Wala dito sa Pilipinas yung complainant, makakapag-file din ba siya kung halimbawa nasa labas siya ng bansa?
Actually, Miss Ven, particular po sa office namin ay marami na po ang nag-file na kaso sa RAB 5 na ang complainant ay nasa ibang bansa. So para po sa mga tagapakinig natin na OFW na gusto pong makapag-file ng kaso with the HSAC, kailangan lamang po nilang maglakip ng Special Power of Attorney or SPA po sa kanilang complaint, kung saan po ay ino-authorize po nila yung kanilang representative na andito sa Pilipinas, willing and able po na mag-represent sa kanila sa pag-file ng kaso hanggang po sa resolution ng case na ito. So if ang magfa-file po ng case na may karampatan pong SPA, dapat po ay yung address niya din po ay nakalagay po sa ating complaint para po sa kanila po direkta ipapadala yung mga orders natin.
Okay. So bukod doon, attorney, sa SPA na yan na ibibigay niya doon sa representative, may iba pa bang mga dokumento na kailangan na nakasama dito sa SPA?
Ito pong SPA, Miss Ven, kailangan po ay notaryado siya. So if nasa ibang bansa po ang ating complainant, yung SPA po ay dapat authenticated po ng consular office po ng bansa kung saan po siya napaparoon.
So kailangan pa ba ng apostille dyan? Parang mga ganon?
Yes, Miss Ven.
Okay. So, dapat with apostille talaga yung SPA mo kung nasa ibang bansa ka.
Yes.
Okay. Kasi baka mamaya SPA lang ipadala, eh dapat yung may kasamang apostille talaga, no, pag nasa ibang bansa. So ganon, kung may representative naman siya dito sa Pilipinas, SPA lang tsaka apostille ang kailangan para mag-represent na sa buong proseso na gagawin.
Yes po, Miss Ven.
Ayun. O, eh paano naman, I'm sure may mga fees, no? Paano yon? Yung mga legal fees, yung mga iba pang bayarin, meron ba, attorney?
Miss Ven, actually, ang aming legal fees po ay medyo inexpensive compared po sa ibang proseso po ng pag-file ng case, no? So sa atin pong En Banc Resolution number 22 series of 2022, ang basic filing fees po natin is 1,100, 1,000, sorry, 1,440 po plus the UP Legal Center Research fee po na 1% ng fees charged. Pero hindi po lower sa 12 pesos.
Okay. Okay.
Ang pag-compute po natin, Ms.
Okay.
Ben, ng total filing fees po, dedepende po siya sa additional claims po na Claims po ng complainant. So kasama po dito yung claims po ng damages or attorney's fees or the refund amount. Ngayon po, sa ating pong mga tagapakinig, Miss Ven, gusto ko po sanang ipaabot na pwede po tayong makapag-compute ng filing fees po kasi meron pong available sa amin pong website, ang hsac.gov.ph, ng legal fees calculator.
Okay.
So makikita niyo po doon, i-input lang po ng complainant yung kanyang mga gusto pong claims.
Oh.
So para po makita niya yung total po na filing fees.
Ah, so iba-iba pa pala yung fees, yung filing fees, attorney.
Basic filing fee po natin, Miss Ven, is 1,440. So kung wala naman pong dagdag po na claims, dun po tayo naka-fix.
Ah, okay. So depende pala kung yung sa mga claims mo pa na iba. So bukod dun sa 1,440 ano na basic na fee.
Yes.
Ayun, okay.
Yes.
So ayun pala. Basta tignan nyo lang dun sa website ng HSAC kung saan kayo, kung magkano yung inyong mga kailangan bayaran. Pero attorney, ito, may exempted ba dun sa mga legal fees na yan? At kung meron, paano yung magiging proseso?
Yes po, Miss Ven. Pwede rin po tayong kumuha ng exemption sa payment po ng filing fees. Meron po tayong tinatawag na indigent litigants. Pag sinabi po natin indigent litigants, ito po yung parties na wala pang visible means of income or hindi po enough yung income nila para sa kanilang pamilya.
Oh.
So sila po ay ma-exempt sa pagbayad ng filing fees pero hindi po automatic yung exemption. So para po maging exempted sila, yung litigant po or yung ating complainant, mag-execute litigant or complainant or respondent can execute po an affidavit na yung gross income niya po hindi nag-e-exceed sa poverty threshold na determined po ng appropriate government agency.
Ah. Oh.
Maliban po dito, magsasubmit din po si party ng Certificate of Indigency galing po sa Department of Social Welfare and Development, Social Welfare and Development Offices of the local government units or yung punong barangay po ng barangay na may jurisdiction po sa kung saan nakatira ang litigant. Pwede po mag-issue ng Certificate of Indigency.
Ayun. Ayun, so kahit sa barangay lang.
Yes po.
Okay, hindi kahit hindi na mismong galing sa DSWD, kahit sa barangay lang, pwede na yung mag-issue sila ng Certificate of Indigency.
Yes po. Kasama po yung affidavit.
Ayun. Ah, kasama yung affidavit.
Yes.
Ayun. Ano yung kanina binanggit mo, attorney, poverty threshold? Ano ba dapat?
Ang poverty threshold po natin, Miss Ven, pag doon po sa mga nakatira sa Metro Manila, ang income po ay not exceeding 14,000 pesos per month. Kung doon naman po sa ibang cities, ang income po ay not exceeding 13,000 pesos per month.
Oh.
And doon naman po sa other places, yung income po that does not exceed 12,000 pesos per month.
Oh.
So yung family income po dito, Miss Ven, na kinukonsider natin is yung gross income ng litigant and kasama yung sa kanyang spouse.
Oh.
Pero hindi po kasama yung income ng ibang members ng pamilya.
Oh. Okay, doon sa mag-asawa lang.
Yes po.
Ayun. So pag pinagsama, kung nandun kayo sa threshold, pwede kayong kumuha ng exemption.
Yes.
Ayun, okay. So ulitin natin ha, doon sa mga pwedeng mag-exempt, attorney, number one, yun na, kailangan indigent ka. So dapat may certificate of indigency ka from your barangay o kaya sa DSWD. Tapos may affidavit, tapos not exceeding, no, yung per month, 'di ba, na kinikita ay 14,000. Tapos kailangan hindi po sa isa lang, kailangan mag-asawa, magkasama yung kanilang paano yung kung mas marami silang anak, 'di ba? <laughs> 'Di ba kahit na <laughs> yung kita nila 14,000, tapos yung isa dalawa lang yung anak pero isa naman anim ang anak, eh di ba mas mahirap <laughs> yun? Mas mahirap. <laughs> Pero kasi yun talaga ang nakalagay. So, wala tayong magagawa doon sa ano na yon, doon sa batas na yon. So, ano yung mga pwedeng gawin, attorney, yung mga documentary evidence, ayun, paano, yun kung email or mga text message?
Opo. So, simulan po muna natin, Miss Ven, sa documentary evidences po na nai-attach natin.
Mm.
So, ang documentary evidences po, kasama po dito ay proof of payment of filing fees or the affidavit or certificate and certificate of indigency.
Mm.
Pangalawa po, original or certified true copies po ng documentary evidence na nagsusupport po sa cause of action.
Okay.
Pangatlo, kung homeowners association case po ang ifa-file, kailangan po na may certification po ng chair ng election committee if the case involves election, or by the chair of the grievance committee naman po or any other committee constituted para po mag-resolve ng controversy within the association na nagsasabi po na yung parties po ay na-invite to participate po sa settlement dispute within the HOA, no?
Mm. Mhm.
Pero walang amicable settlement na naganap.
Okay.
Kung wala, another thing po is HOA Certificate of Incorporation or Registration po for cases na final po in behalf of the Homeowners Association.
Mhm.
So, halimbawa po natin, Miss Ven, ng mga documentary evidence na pwede nating i-attach.
Oho. Oo.
Most of the time po, yun din po yung nare-receive namin sa office, no?
Mm.
Is The contract between a buyer and a developer or the owner of the project. Meron din po ng proof of payment. So, yung mga monthly installments natin, usually may proof of payments tayo niyan. Ina-attach natin yun, especially for cases of refund, no? Pwede rin po tayo mag-attach. Meron din pong mga nag-a-attach ng mga license to sell, ng developer, pictures, and yes, Miss Ven, pati po email or text message threads, pwede po nating i-attach para po ma-prove yung claims ng complainant against po sa nirereklamo niya.
Oh.
Kasi ang ahensya naman po natin, Miss Ven, ang Human Settlements Adjudication Commission, ay hindi naman po kasing higpit ng court.
Ayun.
Alam ko po ay na-mention na to previously ng ating mga naunang guests na iniiwasan po nating maging masyadong technical since open po nga tayo, even po to those na wala pong legal representation.
Aha. Okay. So hindi naman pala ganun masyadong kahigpit, no, ang HSAC sa mga ganito. So pwede, kahit may email sa inyo o may text message sa inyo, pwede pa rin natin yang gawin o isama dun sa ating mga evidence. Tama ba yon, attorney?
Yes po, subject lang din po sa other laws na pwede pong
Aha. Aha. O yun.
pinagbabawal ang pag-share ng mga private messages. Pero yung transaction po ay pwede po.
Ayun. O ito, attorney, ito naman. Para naman to dun sa HOA, o no, yung sa mga ano natin, asosasyon na yan, no, concerns. Paano kung wala o hindi nagbibigay ng certification from grievance o election committee ng HOA?
Opo, Miss Ven, kung hindi po gustong mag-issue ng certification po ng grievance or election committee ng HOA, kailangan lang po na mag-submit ng ating complainant ng affidavit po na nagsasaad na ayaw pong mag-issue ni HOA ng certification.
So, kailangan lang mag ano na affidavit.
Yes po.
Ayun. Eh, ito. Attorney, nabanggit na niyo na ba kanina? Naku, baka hindi ko lang narinig, ano, kung saan pwede makakuha ng certificate ng incorporation ng HOA.
Ang Certificate of Incorporation po, Miss Ven, nakukuha po natin ito or marirequest sa DHSUD or yung Department of Human Settlements and Urban Development, kung saan po lahat po ng HOA ay required to be registered.
Ah, okay. So, pwede naman pala. Anyway, eto, attorney, kung sakasakali, pwede bang pumili ng Regional Adjudication Branch para mag-file ng kanilang kaso?
Yes.
As a rule po, Miss Ven, hindi po pwedeng pumili ang complainant kung saan ipapile since meron po tayong rule na kung saan po located yung project or yung unit na subject po ng kaso or saan po registered yung HOA involved, ay doon din po natin ipapile yung kaso. Pero po, kung ang complainant naman po, ang residence po ng complainant or ng ang principal office, ang residence po ng complainant at ang principal office po ng respondent ay pareho po matatagpuan sa parehong region, pwede po itong i-file sa RAB na may jurisdiction po kung saan po allocated. Pwede po itong i-file doon po sa RAB na may jurisdiction po sa kanilang residence or principal office.
Sa kanilang address. Sa kanilang address. Pero kailangan
Pero dapat po ay pareho nandoon.
parehong taga roon sila sa lugar na yon. So pwede na doon na lang mag-file.
Yes.
Kahit na yung
Opo.
properties ba yan or yung mga ano ay nasa ibang branch o nasa ibang region.
Yes po. Yes po. Pero syempre, babalik pa rin po lagi tayo doon sa general rule natin, no? Meron pa po pala tayong isa pa pong consideration. Usually po kasi yung mga contracts natin, meron pong stipulation yan as to venue for filing. So, pwede din po natin yun.
Okay. So pwede rin pala yung ganon. O sige. So, attorney, naku, wala na tayong masyadong oras. Pero baka may mga, syempre gusto pa tayong ipaabot, no, dun sa mga nakikinig sa atin na may kinalaman pa rin dito sa pinag-uusapan natin, attorney.
Actually, Miss Ven, nais ko po, before po tayo mag-end, no, nais ko po magpasalamat sa lahat po ng ating tagapakinig. And gusto ko po sanang ipaabot na ang Human Settlements Adjudication po ay pwede po ninyong asahan para sa fair, accessible, and mabilis po na resolution ng issues related po sa real estate development and homeowners association po. No? Meron po tayo, Miss Ven, ng 16 regional adjudication branches all over the country po na pwede nyo pong i-contact, pwede nyo pong mapuntahan, and anytime po ay ready po kaming mag-assist sa inyong lahat.
Oh. Aha, ayun. Nako, bago ka magpaalam, attorney, may mga fans ka ata dito. Sabi, ang gaganda at matatalino pa ang mga guest mo. <laughs> Ayan.
<laughs> Miss Ven, pwede po dagdagan ko lang din po pala na yung for information of everybody po, yung Public Affairs Division po namin ay may bagong mobile number.
Oo. At <laughs>
Pwede ko po bang mai-announce?
sige po. Sige, attorney. Oo naman.
Ito po yung number 837-5380. So if you have any questions po na hindi po natin.
So ulitin lang natin, Attorney.
Sige, sige.
0917-837-5380. Tama ba yon?
Yes po.
Ayun.
Yes po. So if you have any questions po na hindi po natin na-address today, pwede po nating tawagan or i-text itong number na ito or pwede din po tayong mag-email sa info@hsac.gov.ph.
Okay.
Pwede rin po tayong mag-visit, Miss Ven, sa ating HSAC FB page, yung Human Settlements Adjudication ang pangalan po.
Ayun. Mm-mm.
At pwede rin po tayong dumalaw sa website na hsac.gov.ph.
.ph. Okay. Nako. Ang galing daw ni Attorney Payte galing kay Teresa Relova. Aba, marami ka na atang fans ngayon, Attorney, ha? May nagtatanong pa dito kung single daw ba si Attorney. <laughs>
<laughs>
Single and ready to
At shout out po sa lahat po ng aming <laughs> taga-suporta sa HSAC.
<laughs>
Maraming salamat po. Maraming salamat din po, Miss Ven.
Oh. Okay. Thank you, Attorney. Ayan, si Attorney Lianne Gaille, tama ba? Payte.
Gail po, Gail, yes.
Attorney 5, oh, Attorney Gail, Lianne Gaille R. Payte. Attorney 4, Legal Division, Regional Adjudication Branch 5. Thank you, Attorney.
Thank you po, Miss Ven.
Okay. Ayan, ang nakausap natin mula sa Human Settlement Adjudication Commission, si Attorney Payte.